Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kahapon nga sa Christmas game ng Dallas Mavericks at ng Minnesota Timberwolves ay nagtala si Luka Doncic ng fourteen points and five rebounds sa loob ng sixteen minutes. Subalit kinailangan niyang umalis ng game dahil sa left calf strain. Before this game lang din ay naganap pa lang nga ang kanyang comeback matapos ang back-to-back game sa pahinga dahil sa left heel injury. At nakakatakot nga ito dahil ito nga ang dalawang mga kaibigan na talagang konektado sa Achilles injury, ang mga heel injury at calf injury. Last year pa nga ay nagiging problema na ni Doncic ang left calf niya at ngayon nga ay bumabalik na ito. Kailangan lang nga nito ng pahinga mga kaibigan at dalawa lang ang pwedeng mangyari nito. Kapag minadali niya ito ay pwede siyang matulad kay K D sa Warriors noon o pwede niyang gayahin si Giannis na pinagpahinga ang last two weeks ng regular season at ang first round ng playoffs, subalit nakabalik pa din nga siya noong FIBA Olympic Qualifying Tournament at ngayon nga ay halimaw pa din siya sa season na ito. Ayon kay Shams ng E S P N ay naghahanda ang Dallas Mavericks ngayon ng medyo matagal na pahinga ni Luka Doncic. Hindi nila sinabi kung gaano ito katagal. Subalit hindi nga ito malagyan ng bigat ni Luka at umalis nga daw ito sa arena na may tungkod na gamit. Definitely not a good sign para sa Mavs. Subalit maaga pa naman sa season na ito at pwede siyang makabalik bago sumapit ang mga games sa talagang may bilang na. Ngayong season nga ay medyo madami ng games ang na-miss ni Luka dahil sa iba't ibang injury, mapa-wrist, hamstring o calf man yan. Kaya naman kapag nagpahinga pa nga siya ng ten games, automatic disqualified na siya sa mga N B A regular season awards dahil hindi na nga siya aabot sa sixty-five games limit. Posible ngang maputol ang kanyang five straight years na parte ng All-N B A First Team at sa ngayon ay hindi nga malayo sa katotohanan na mapapatagal talaga ang pahinga ng Slovenian star. Nakasalalay muna kay Kyrie Irving kung paano niya papangunahan ng team na ito habang namamahinga ang kanilang M V P candidate. Sa palagay nyo ba ay mananatili ang Mavs sa top six ng West ngayong inaasahan na magpapahinga ng medyo matagal si Luka Doncic? Habang sa game naman ng San Antonio Spurs at ng New York Knicks kahapon ay tila ba na-expose si Victor Wembanyama ang malaking butas ng New York Knicks kapag hindi sila gumawa ng galaw bago ang trade deadline. Alam nga ng lahat na ninety percent ng Knicks offense ay nanggagaling sa kanilang napakalakas na starting five. Bibihira nga na umabot sa fifteen points ang kanilang bench points mga kaibigan sa bawat game. Alam nga ng lahat na yan mga kaibigan ang kahinaan nila. Subalit sa game kahapon ay naging agresibo nga si Wemby at nagresulta ito sa five fouls si Karl Anthony Towns na naglalaro ngayon at an M V P level, averaging twenty-four points and league best fourteen rebounds at may kasama din niya na four assists per game. Ganun pa man, isang bagay nga kay Towns ay foul magnet siya lalo na tuwing playoffs.
Kaya naman minsan nga ay napupunta na kay Naz Reid ang kanyang minuto nung parte pa siya ng Minnesota Timberwolves. Ngunit ngayon nga sa New York Knicks ay walang Naz Reid na sasalo ng kanyang produksyon. Wala nga makakapalit mga kaibigan ng stats na pinapakita niya ngayon. Wala ngang legit center ang Knicks sa kanilang bench at magiging malaking problema ito kapag hindi sila gumawa ng trade at kapag nakaharap nila ang tulad nila Giannis o Embiid sa playoffs na very aggressive nga kung umatake sa pinta. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?